First time mo makatikim kuya ng ano, Jollibee? Ha? Ikaw ate, ngayon ka lang makakatikim ng Jollibee?
Kaya salamat po din sa Jollibee.
Mm-mm.
May pagkain na po kami ngayong araw.
Paano yun? Malapit ng pasukan.
May luma naman po akong ga- mga gamit po.
Ah, yun yung gagamitin mo, yung dati? Hello guys, uh, kung natatandaan po ninyo yung isang pamilya na nagtitinda ng niyog na nakita natin sa daan at binigyan natin ng Jollibee. Muli po natin silang babalikan dahil meron pa tayong sorpresa sa kanila at isasama natin yung buong pamilya. Tara po. Ayan na guys sila. So may minessage na rin naman ako dito na susunduin natin yung mga bata. Sabi ko mag-busy sila ng maayos dahil may pupuntahan kami. Ayan sila, oh, nakabihis na sila lahat. Ano, excited na kayo?
Opo.
May idea kung saan tayo papunta? Wala. <laughs> So tara na. At dahil pasukan na bukas, mamimili muna tayo ng mga school supplies, mga damit at iba pang mga pwede nilang gamitin sa pang-araw-araw. Ayan, so guys, alam kong napagod yung mga bata uh, sa pag-shopping. Kakain muna tayo dahil alam kong gutom na sila. Gutom na ba kayo guys? Kain tayo ng McDo! Yan guys, ginabi na naman tayo ng uwi. Alam ko, sobrang happy nila. Dala rin namin yung mga pinamili natin and excited na sila na ayusin yung mga school supplies nila dahil pasukan na bukas. Tara po! And guys, dito na tayo sa kanilang munting bahay. At uh, dito sila nagsisiksikan. And sana mapaayos natin itong bahay na to. May tumulong pa. May mga tumulong naman po, pero syempre, hindi pa rin po sapat yung naiipon natin. At sana may makapanood pa rin ito at makapagpaabot ng tulong kahit uh, pangdingding o pang semento, ganyan, mga pangbubong, yero. Yun ang kailangan natin para kahit papaano, umpisahan na po natin ipaayos.
Ito lang po yung nagsisilbing ah, liwanag nila dito, itong maliit na solar light na nito. Ayan, so excited na sila magbukas ng mga binili, oh. Ayusin, ayusin. Yung bag mo, Raymart. Oh, bag mo. Masaya naman kayo.
Opo.
Ngayon lang ba ito naranasan?
Ngayon lang po namin ito naranasan. At yung kumain po sa labas at namili po ng ganito kadami.
Oh, so hindi pa nagtatapos yung sorpresa natin dito and sana may tumulong po, ano. Nay, masaya ka naman. Pasensya po kasi si nanay po mahina po yung pandinig at ah, hindi po siya nakakapagsalita ng maayos. Ano po? Ah, tanungin din natin si Bianca, masaya ikaw? Sobrang saya. Mm. Ngayon, ngayon lang ba ikaw nakabili ng mga ganito? Nakakain sa labas. Gusto mo rin maulit? Gusto mo din maulit? Mm. Yan. So, ayusin mo yung pag-aaral mo ha. May pasok na kayo bukas.
Salamat po sa mga tumulong at sa gusto pa pong tumulong.
Maraming salamat po sa lahat na tumulong. May mga gamit na po ako. Kakapasok na ako po sa school.
Sa lahat po ng mga tumulong, sa mga gusto pa naman po magpahabol ng tulong o magpaabot ng tulong, ah, i-message nyo lang po ako sa page natin para makaipon po tayo ng pampaayos ng bahay nila. Yan. So guys, ah, dito sila nagsisiksikan sa maliit na kwarto na ito. Ah, paano, tutulog na kayo?
Opo.
So, sana mapaayos natin itong bahay na to para maayos na yung tulugan, no?